Putulin mo.
Ay, katakot.
Yan, natutulog pa si Hubby David at ito yung bumungad sa akin dito sa sala namin. Nakakaloka, ang dami na naman niyang pinagbibili. Feeling ko ito yung sinasabi niya gagawin niyang Belen. Hindi ko alam kung paano niya gagawin Belen yung mga yan. Nakakaloka. Ate Rose?
Oh.
Ayan, nilabas mo na yung pinapalabas ko.
Malinis na po yan, sir.
Ayan guys, ito ang aming lulutuin for today's video.
Malinis ko na po.
Ano ba nga ba ito? Hulaan niyo kung ano yan. Char, ano yan? Maskara yan guys. Magluluto ako ngayon ng dinakdakan. Dahil sobrang laki ng maskara na nabili natin, gagawin ko dito yung kalahati, lulutuin ko as dinakdakan. Yung kalahati ay sisig. So for today's video, ang gagawin muna natin ay, tawag dito, dinakdakan. So ilaga muna natin yung ating maskara. Yung kalahati lang niya, lagyan natin ng pinitpit na bawang. Yan, lagyan ko din ng sibuyas. Pamintang buo. Dahon ng laurel. Tapos lagyan din natin ng isang pork cube. Konting asin. Tapos, takpan lang natin at papalambutin natin siguro mga isang oras siguro. Lindy, dumating ka na pala.
Opo.
Ano, Lindy, may nagko-comment sa atin, yung daw ating malunggay, dapat, ano, bawasan daw para daw magsanga.
Putulin po, sir.
Putulin natin, kumuha ka ng, meron ba tayong pamputol? Pwede natin putulin, mga tatlong dangkal daw from the, ano.
Wala po, sir.
Yan, pwede ba yan? O, sige, try na, gamitin natin yan. Let's go, punta tayo. Mahangin na naman, mukhang babagyo na naman, Lindy.
Pas.
Yan, sabi sa atin, tatlong dangkal daw.
Bakit tayo ang putol po, sir?
Tingnan ko nga, tatlong dangkal. So, 1, 2, 3, ganun.
2.
Totoo ba? Puputulin natin yan. Nanghihinayang ako. Ano, sige, try natin, Lindy. Putulin mo.
Ay, katakot.
Sige, hayaan mo siya. Tapos pwede mo daw ulit tanim yan, yung pinutol mo.
Paano po ba magputol pa ganun lang?
Sige, hindi ko alam. Sige, kahit ano. Yan, sige.
Ala!
Yan, okay na yan.
Ganun ko na lang.
Yan, ayusin mo na lang.
Sige na lang po.
Yan. O, ayan na guys, ha.
Ayan.
Pinutol na namin. Tingnan natin kung magsasanga na yan. At yan daw, pwede mo daw yung iyan, no?
May ano na siya, sir. Ano po?
Itanim uli.
Itanim ko na lang po.
So, eto natapos na isang oras. Napalambot na natin tong maskara. Yan. Ang gagawin naman natin dito is, yan, malambot na yan. Ang gagawin natin, papalamigin lang natin to for a few minutes. Tapos, after nyan, Lindy, gagawin natin is mag-iihaw na tayo. Ha? Ready na natin yung ating, tawag dito, ihawan.
Opo. Ihawan po.
Yes. Ang problema natin, Lindy, ay napakalakas ng hangin.
Sige po.
Lindy, hindi mo na kailangan ng electric fan or ng pamaypay.
Hindi na po kailangan yan, sir. Hangin na lang po yung
Yung hangin na mismo ang gumagawa ng trabaho, guys.
Opo.
Mamaya pa ano tayo, ihaw, itatakpan natin para hindi masyadong maano, Lindy, ha? So, mag-start na tayong mag-ihaw ng ating mga maskara. Ayan.
Lagyan na natin. Isa-isa, Diyos ko. <laughs> Nakakatawa.
Lakas ng hangin.
Ay, nakakatawa. Pero, sasaraduhan natin guys. Yan, ng very light para hindi masyado umapoy. Ay, lakas ng hangin.
Ay!
<laughs> Sarado muna natin. So, okay na itong ating mga maskara. Yan, pwede na yan. Pwede na siyang lagyan natin ang liver. At dahil makapal ang ating liver, chinap-chop muna natin. <laughs> Para mabilis maluto. And now, chop-chopin na natin itong ating mga inihaw. Yan. At eto na, na-chop na natin ang ating mga maskara. Tapos yung atay, ganun din. Lagyan na natin dito sa isang bowl. Lagyan na natin sila. And then, haluin lang natin ito. Tapos, lalagyan ko lang ito muna ng liquid seasoning. Siguro mga, Ate Rose, patulong. <laughs> Dito ka, tulungan mo ako, Ate Rose. Ikaw ang assistant ko ngayon. Lagyan mo na isang tablespoon. Yan. Lagyan dyan. Tapos, maglagay din tayo ng kalamansi. Select sukang puti. Andito, Ate Rose. Dito na, ayan o. Select sukang puti. Lagyan mo lang ako dito ng isang tablespoon. Yun. Tapos, i-massage-massage lang muna natin lahat itong mga to. And now, magtitimpla naman tayo ng pang-mix natin sa ating dinakdakan. Kailangan natin ng mayonnaise. Nagtansya-tansya lang ako ng mayonnaise. Mamaya i-adjust ko na lang depende sa lasa. Siguro mga 1 tablespoon ng kalamansi. Liquid seasoning. Garlic powder. Tansya lang. Kalahati lang muna. Tapos, i-mix-mix lang natin to. Yan, lagyan natin siya ng pinch of ng salt. Lagyan natin ng pepper. Tikman natin kung pasado na yung lasa. <laughs> Parang kulang sa konting asin natin. At saka lang konting liquid seasoning. Tansya-tansya lang tayo. Tsaka konting asin. Ganun lang. Kailangan nyo lang tikman-tikman hanggang pumasa na yung panlasa, di ba, sa inyo. And now, pagsama-samahin naman natin itong mga to. Sibuyas dito sa ating baboy. Lagyan ko din ng luya. Teka, parang napadami yung gawan luya. Tansyahin ko lang. Yan. Lalagyan ko din ng, ay! Siling green. Yan. Tsaka konting siling pula, Lindy. Huwag mo na lang kainin kung ayaw.
Aba.
<laughs> Tapos, ilalagay na natin dito ang, tawag dito, ang mayonnaise na ginawa natin. Yan. So, nagpalit na tayo ng plastic gloves at i-mix lang natin together itong mga to. Yan. Ganyan lang guys ang dinakdakan. I-mekos-mekos lang ng very, very light.
Light.
Yes. Tama ka, Lindy. Charot. <laughs> So ito, na-mekos-mekos na natin ang ating baboy. So tikman naman natin siya ngayon.
Sobrang sarap. Yummy. Kain tayo! Lagyan na natin, i-transfer na natin dito sa ating serving bowl ang ating dinakdakan. At eto na ang ating dinakdakan. That's it ng dinner! Sunduin natin si Hubby David kasi naririnig ko kumakanta siya.
Everything.
Ma'am, kakain na tayong dinner.
Hi, baby. Okay.
Nagluto ako ng dinakdakan.
Nagre-record ako kasi para sa birthday show ko.
Okay, sige. Pero kain muna tayo.
Okay, baby.
Tapos balikan na lang dyan, ha?
I love dinakdakan.
Yes, that's it.
Okay, baby.
Okay. Tinawag ko na si Hubby David, kumain na tayo. Yan ang aming dinakdakan, guys. Tsaka kanin. Kumain na kayo ng kanin. Gutom na si Lindy, alam ko. Ito daw, kain na. Let's go. Akit na si Hubby David. Kain na tayo.
Ako, sir.
Ma'am, let's eat na.
Yes, baby.
Dinakdakan.
Wow!
Nagluto ako ng dinakdakan. Diba? Kain na tayo.
Parang yung aking sinuglaw.
Di ko alam. Basta tikman mo kung masarap. Dali. Let's na.
Masarap yung may dayap, baby.
Kalamansi nilagyan ko. Thank you, Lindy. Ang favorite ko, kalamansi green tea na HubbyBee. And tikman mo na ang ating dinakdakan. First time ko nagluto ng dinakdakan.
May atay ito, baby.
Meron. Pork liver. Ano, ate Tawas, halika na ka. Timpla ka ng habi. Anong HubbyBee mo? Mango?
Mango po.
Okay.
Masarap, baby.
Thank you. First time natin nagluto niyan.
Masarap.
Yes. Si Lindy mahilig sa atay. Ako naman, oo, si Lindy.
Mahilig ka rin sa atay? Pareho kami ng mahilig ni Lindy. Mahilig kami sa crabs, mahilig kami sa atay.
Atay. Kami natin, hindi kami mahilig sa atay.
Sarap ng atay po.
Sarap ng atay ba? Nakakamay si Lindy, oh. Masarap kumain pag nakakamay.
Ano po? Sarap.
Tama. Let's eat.
Masarap lang yung lasa na may na parang inihaw sa uling.
Diba? Oh, mas okay kaysa sa prito, diba?
Tama, aamoy mo yung charcoal adds to the flavor.
Or air fried. Yes.